Breaking News, China nabulaga ng malaking pagsasanay militar ng mga kaalyadong bansa sa West Philippine Sea. Mga kababayan, breaking news, nabulaga ang China nang makita ang anim na barkong pandigma at isang eroplano mula sa Estados Unidos, Pilipinas, Japan, Australia, at New Zealand na nagsagawa ng magkasanib na pagsasanay militar. Nagpadala ang Australia ng isang advanced na Aegis Destroyer, at sumali ito sa pagsasanay sa lugar na matagal nang pinapangarap ng mga Pilipino. Naglayag ang mga barko sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea, na nagpapadala ng malinaw na mensahe sa China, ang teritoryong ito ay pag-aari ng Pilipinas. Isang malakas na pahayag ng suporta para sa mga Pilipino. Sinabi ng Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, A F P, na nais niyang manatili ang U S Typhoon Missile System sa Pilipinas ng walang hanggan. Hindi ko alam ang buong plano, pero kung ako ang papipiliin, mananatili ang Typhoon System dito sa Pilipinas magpakailanman, sabi niya. Samantala, muling humiling ang Japan na huwag tanggapin ang alok ng Estados Unidos na maglagay ng mid-range missile system sa kanilang bansa. Kitang-kita na takot ang China sa lakas ng militar ng Estados Unidos at mga kaalyado nito. At sino nga ba ang hindi matatakot? Maging ang mga lider ng Hezbollah, na nagtatago sa mga underground bunkers, ay pinulbos ng mga bunker buster bombs ng Amerika.
Uh, currently,
Ganyan kalakas ang teknolohiyang pandigma na gawa ng Estados Unidos.
uh, you see here the landing strip, and along, along the backside there is the uh, taxiway that they're building. Uh, this
Bilang tugon, nagpakawala ang People's Liberation Army ng China ng isang intercontinental ballistic missile na lumipad sa Hilagang Luzon at bumagsak sa karagatang Pasipiko.
you'll see
Kung iniisip ng China na matatakot ang Estados Unidos at mga kaalyado nito, nagkakamali sila.
Alam ng Estados Unidos kung saan mahina ang Chinese Communist Party. Bilang patunay ng lakas ng mga kaalyado, inilunsad kamakailan ng Estados Unidos, Pilipinas, Japan, Australia, at New Zealand ang ikaapat na Multilateral Maritime Cooperative Exercise sa katubigan ng West Philippine Sea, sa loob ng dalawang daang nautical mile Exclusive Economic Zone, E E Z, ng Pilipinas. Isang malinaw na pahayag na hindi papayagan ng mga bansang ito ang pang-aapi at panghaharas ng China sa rehiyon. Matagal nang hinahangad ng mga Pilipino ang pagsasanay na ito, at ngayon ay nagkatotoo na. Kumpirmado mula sa mga ulat na isinagawa ang pagsasanay sa ilalim ng Northern Luzon Command. Kinumpirma ng U S Department of Defense na ang H M A S Sydney mula sa Royal Australian Navy, isang P eight A Poseidon Maritime Patrol Aircraft mula sa Royal Australian Air Force, J S S Anami D D one hundred thirteen mula sa Japan Maritime Self-Defense Force, H M N Z S Aotearoa A eleven mula sa Royal New Zealand Navy, kasama ang B R P Antonio Luna F F one hundred fifty-one, B R P Emilio Jacinto P S thirty-five, at isang A W one hundred nine helicopter mula sa Armed Forces of the Philippines, at ang U S S Howard D D G eighty-three mula sa U S Navy, ay lahat lumahok sa nasabing pagsasanay sa E E Z ng Pilipinas noong ikadalawamputwalo ng Setyembre.
Continuing one nine zero two, down to our nine seven twenty. Uh, I'll fly autopilot on. Final flight. How soon do you want to get fly?
Mga kababayan, mahalagang malaman na ang H M A S Sydney ay isang Aegis Destroyer, na nangangahulugang may advanced na teknolohiya ito kumpara sa karamihan ng mga barkong pandigma ng ibang bansa. Ayon sa Estados Unidos, ang pagsasanay na ito ay ginawa upang palakasin ang relasyon, kooperasyon, at interoperability sa kakayahang pang-maritime para sa kapayapaan at katatagan, kasama ang kalayaan sa paglalayag at paglipad sa rehiyon ng Indo-Pacific.
Uh, yeah.
Kabilang sa mga aktibidad na isinagawa sa ikaapat na Maritime Cooperative Exercise ang mga pre-sailing briefings, communication exercises, cross-deck exchanges, division tactics, Officer of the Watch drills, photographic exercises, replenishment at sea approaches, maritime domain awareness training, at contact reporting.
All right, left is seven.
Nataranta ang China. Noong Sabado, inulat na nagsagawa ang People's Liberation Army ng China ng drill malapit sa Bajo de Masinloc, na tinatawag nilang Wangyan, bilang tugon sa panangunahang Maritime Cooperative Exercise ng Estados Unidos. Ngunit wala silang ipinakitang ebidensya o video na nagpapatunay na naruroon talaga sila. Mukhang nais lang ipakita ng China sa kanilang mga tagasunod na may ginagawa sila, ngunit sa katotohanan, wala. Isang patunay na kapag may kaalyado ang Pilipinas, umatras ang China.
Five miles mile four nine right
Sa ibang balita, sinabi ni General Brawner na interesado ang A F P na bilhin ang Typhoon Missile System mula sa Estados Unidos. Kung siya lang ang masusunod, nais niyang manatili ang sistema sa Pilipinas magpakailanman. Bahagi ito ng aming pangmatagalang depensa, pero tulad ng sinabi ko, inuuna muna namin ang mga foundational aspects tulad ng cyber defense at iba pang elemento upang suportahan ang aming mga platform, paliwanag niya.
So here's the
Pinatitibay ng mga kaganapang ito ang matatag na alyansa ng Estados Unidos at Pilipinas, at kitang-kita ang pagkabahala ng China.
facility, concrete uh, manufacturing facility. Produce a lot of the
Ang kapangyarihan sa rehiyon ay nagbabago, at matatag na naninindigan ang Pilipinas kasama ang mga makapangyarihang kaalyado nito.
take land from the ocean and pile it up to build more land, which gives them more space. So here is a hose going into build this land up in order to make more area for structures, essentially. Right? Full start. It's shaped like a ship. Very
Really
Better right up this area. Okay, so should I wait till we
Yeah.
Zoom in again.
It gives the power, so it's not
West.
Go back.
Yep.
I have the question on. Uh, we just gonna deal with it once we get the information, then we'll know for sure.
It looks so good for I can't even
Fifty, forty, thirty, twenty, ten.
One, one.
Hundred.